So yun, madlang people, welcome back sa ating munting channel. So ngayong araw lang tayo muling makakapag-hunt mga idol, ano? Kasi medyo naging busy tayo sa ating mga ginagawa sa bahay. So ngayong araw nga pala, mangunguha tayo ng laywan mga idol, ano? Try lang natin kung may laman pa yung mga laywan ngayon. Pero di pa naman, di pa naman umuulan dito masyado mga idol, ano? So yan nga pala mga idol ang ano natin, mga kasama natin ngayon mga idol, ano? Mga kasama natin sa vlog ngayong araw, mga pamangkin ko mga idol, ano? So tara mga idol, papunta tayo sa baba. Doon tayo mag mag-hunt sa baba, no? Malapit sa may dagat. So sige mga idol, kita-kits sa baba.
Dapat daw ako lang si Pony. May huli kami dyan. Talaga. Mapuog. Di dyan. Uy, uy, sinampo. Ha? Nakagi na kami dyan. Kasi, iyo naman. Nata? Ayan ka dyan.
Nakabidyo lang, boy. Nakabidyo na. Ano? Sa isang spot. Bali tatlo na naman ito mga idol, ano, magkakatabi. Di naman siya nagkakalayo mga idol, ano. Meron din yung isa, tapos doon sa may dulo meron isa pa rin doon. Kaya lang ito mga idol, nasa ilalim ng ano, ng malaking bato. Tapos tinitingnan ko mga idol, medyo malayo ata yung ano, yung bahay nila mga idol, ano. Mukhang mahirapan tayo dito. So try natin doon sa kabila mga idol, ano. Tingnan natin doon yung iba, kung alin ba mas madaling makuha. Tara mga idol, lipat tayo doon sa kabilang spot.
Anong tawag ko na dito?
Ribo.
Nagdi ka.
Sana may laman mga idol, ano. Medyo na kasi umuulan-ulan na rin kasi dito sa lugar namin mga idol.
Ano? Balik ko Uy!
Pausukan natin mga idol ng konti ano, para kumalma.
Uy! Namo!
Sana di tayo makisutan mga idol. Ganyan. Ang tusok.
Oh, totoo.
Ah, bara ano mga idol. May dala para pala tayo mga idol na ano. Up, one down mga idol. Matapang mga idol. Isahan tayo agad. Dahil dyan mga idol, kailangan na nating mag takip ng mukha. Di baling sa kamay, wag lang sa mukha mga idol. Ano pa ito? Sibog mo din. Di kaya hindi di ba isip apoy? Mga idol ano? Inuumpisa na nating tingnan. May may pulot ba? Dandanin lang natin mga idol ano? Ah, di sila magalit mga idol. Ah, wala na doon mga idol. Ang, ang tagal na nito dito mga idol oh. Alos papaalis na nga sila mga idol. Tingnan niyo mga idol oh. Yan mga idol oh. Matagal na mga matagal na yan dyan mga idol ano. Matan, matanda na yung ano. Ang pangit ng brood mga idol. Oh, matagal na talaga to dito.
Hindi na natin pipilitin ito mga idol. Kawawa naman kung gumagawa sila mga idol ng queen cell oh. You know, gumagawa pa lang sila ng queen cell. Yan nga pala mga idol ang queen cell mga idol oh. Pagka nabuo yan mga idol, dyan, dyan mapipisa yung queen cell, yung panibagong queen mga idol ano. Nakisutan tayo mga idol pero wala tayong nakuha. Tingnan natin doon mga idol sa kabila no. Try natin yung kabila. Baka sakaling mayroon doon. Di na natin pipilitin yun mga idol kasi kawawa naman kung nabubulabog lang natin tapos wala naman tayong makukuha. So ito na mga idol yung isang colony mga idol no. Tingnan natin kung may makukuha tayong pulot. Pagka wala tayong makukuha, di wala tayong makukuha mga idol. Uwi tayo ng luhaan.
Hindi, hindi ka. Ang Uyan parang uy masapag. Parang
Di pa ang ano niya, ang brood.
Ah, hindi na mga idol. Hindi na pala maputi. Pero meron din naman mga idol. Agay. Nagulat ako dun mga idol ah. Kala ko na kisutan na tayo. Kasi nagatudo man kang gasolina kaka sendo.
Sangat daw ako digdi, dapat sa magsakat.
Lalong magagalit yung mga idol.
Samsay, dapat sa magsakat. Samsay. Kamu kan aku
Kasi nagatudo man kang gasolina kaka sendo.
Ah, ah. Hindi pa nga sabaw sa ito.
Ah,
A few moments later.
Tigpost ko sa taas. Imbes bako.
So yun mga idol, yan pala ang laman ano. Yan ang brood sa loob. So tingnan natin kung may may pulot pa mga idol ano, nang makatikim na naman tayo. So sige mga idol. Walang laman.
Tignan ako. Ah, nagbuo.
Ito mga idol, meron din. Kaso kukunti lang mga idol oh. Mukhang, mukhang wala tayong maiuuwing pulot mga idol. Inubos na nila. Ininom na nila mga idol. Wala talagang pulot mga idol oh. Wala talaga mga idol.
Wala kayo pa sila man. Ay, ano mo na. Dili na. May pa, may ka.
October na kasi mga idol ano. Mahirap na talaga makakuha ng pulot.
Ano ba kung pinakalayo mo dyan na ganyan ko? Nasa may kaso ako dyan to. Ay, di mo nga, pag wala sunod ka. Ay,
Siyempre, kakalayo ah.
Ito na pa. Law na, dahil na. Dali na. Ibanta ka na nga naman naman.
Parang walang lumalabas ngayon mga idol.
Puta, araw sa iyo.
Sayang ba ito? Ang galaw ito.
Subago pa yung gitara.
Hindi talaga.
Wala ko alam ko na nagkitaro. Uwen, tiga taro ko.
Hindi talaga. Napa-napaon.
Yung din ang aram ka iyan.
Di ba?
Uy, bilang.
Parang berlakol ina.
Sabi kong iyan tiga taram ko sa iyo.
May buga alas pang demonyo.
May alas.
Hindi.
Larot.
Buka di. Igwa.
Puti, ini banang kita ni rin rin kasi wow.
Igwa. Tama, from T V. Nanyam. Ito ko na ngayon.
Arriba.
Kaya, berkinino na na ito.
Kinino.
Okay.
May mga paunti-unting itlog pa naman mga idol. Pero di ganun ka ano mga idol. Di ganun kaganda to.
Yan, tiga sabi ko sa imo.
May mga itlog sa loob mga idol oh. Pero wala na talagang honey pagka ganitong ano, bare months na mga idol ano. Ang lalim pa naman ng ano ng pinagbahayan nila mga idol. Ang sikip ng ano. Nakakatakot, baka may ahas dito mga idol ano. Wala talaga. Hindi na natin to uukayin mga idol. Wala din naman.
Paano?
Tatakpan na lang muna natin mga idol ano.
Paano?
Sa sunod na lang natin siya titingnan.
Uuwi na.
So yun mga idol. Wala tayong nakuhang honey mga idol ano. Walang pulot ngayong
Tag-ulan.
tag-ulan na rin kasi mga idol ano. Bare months na. So uwi na tayo mga idol.
Mm.
Hindi na natin pupersahin ukayin yung sa kaloob-looban niya kasi ganun din naman.
So kita kits mga idol sa susunod na hunt natin ano. Baka by next next year baka may ano naman to mga idol ano. Sa summer sa susunod na taon baka may mga laman naman tong honey. So baka ito yung last na hunt natin for this year mga idol ano. So huwag nyo nga palang kakalimutan kung na pindutin ang notification bell kung nakasubscribe ka na. Kung hindi ka pa nakasubscribe, uh, pakipindot ang subscribe button at pakihit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating video ano. So kita kits sa susunod na.
Dalam ko pa yung ibon.